Nagawa siya ng props para po sa aming pelikula, Ang Babaeng Ayaw Mamatay.
Ay,
Yan. Mga metikuloso po yung mga props na ginagawa dito.
inadobo ko lang to.
Matindi. Dito kami ngayon. Ayan. Kasama po namin si Miss Janet. Ang aming bida.
Nahulog.
Nagluto pa siya ng... Ah! Nagluto ka ulit nito? Ano to?
Oo.
Adobo? Na...
Adobo lang.
Uy, sarap. Tapos meron pa kaming tilapia. Ayan. Prito. Lalagyan namin ng sausawan.
Pasawsawan ka kasi.
Sige, nasa na yung sausawan natin, Bro James?
Ayan. Oh, sa'yo.
<laughs> Nasaan na ang ating mahiwagang sausawan na
Ginagawa niya.
dito? Ayan, kakain po kami.
Kahapon yan, oh. Ito na lang. Para may lalagyan ka ng
Ayan, kakain po kami ngayon, mga kapatid. Ayos na. Let's eat! Napakasarap.
Kain ka.
Sige, tara. Bro, liga. Ha? Sabayan mo na kami. Mamaya wala na kami. Oh. Minsan lang kami dito. Ikaw talaga, minsan ka lang din dito.
Anong oras ka kasi kumain?
Kanina pa. Ikaw, ano oras ka kumain?
Ano, yung tanghali na kasi kami nagising.
Hmm.
10
Parang hindi ka nagluto ha. Fresh na fresh ka pa rin ha. Anong ginagawa mo sa mukha mo? Sinong doktor yan? Mahal siguro bayad dyan. <laughs>
Yung doktor.
Yan. Hindi masarap to pag walang kanin. Dapat may kanin. Oh. Try natin yung sausawan. Gumawa sila eh.
Magkamay ka na lang para masarap.
Oh. Kamay lang tayo, syempre.
Kasi yan eh. Andun sa taas ng ano, lalagyan ng laptop.
Kasi yung iba ko namin mga kasama, sila Nathan, nasa Los Baños, Laguna. Hindi namin kasama ngayon dahil nagpe-prepare sila ng props. So, hati-hati po yung grupo ngayon. Yung iba naman nandito. So, yun. Nung New Year pa sila, bago mag-New Year, umalis na sila.
Hindi pa sila bumalik.
Hindi pa sila nabalik. Gawa nung props. Matindi-tindi yung props natin.
Ang laki ng tilapia, oh.
Salamat sa Diyos.
Ang laki ng tilapia. Oh, hinuli pa yan.
Oo. Hinuli sa ano.
<laughs> Hinuli dyan sa palengke. <laughs>
Wow, I love this.
Ah, oo, yan.
Ay, nalaglag ka.
Hmm? Ay, huwag mo nang kunin yan, ha? Hayaan mo na.
Uy, wag na.
Ay, ito sa pusa.
May ginapangan ng ipis yan.
Hindi mo na kunin pag may nahulog.
Daga. <laughs> Yan.
Hayaan mo na. Para ano.
Ito na, kumakain na kami.
Eh, paano yung pag nalaglag tapos di mo sinalo?
Oh.
Ha? Alam mo, sabi
Malabi.
Sarap ng adobo.
nila pag pagkain daw, pag nahulog dyan, una, huwag mo kunin kasi may
Wow. Kain tayo, mga kababayan.
Wala. Salamat sa Diyos. Kaya wala.
Hindi to live. Ito po ay video lang. Hindi po siya naka-live. I-edit pa po yan. Bati ka, bati.
Hi, kain.
Ito po ang aming bida sa pelikula. Ang aming pinakamagandang producer sa buong mundo.
Kain tayo.
Ang babaeng ayaw kumain.
Ang babaeng hindi nagpapahinga. Kasi ayaw mamatay.
Hindi na kain na.
Padala natin yung kila Chin. Makakita nila yung video.
Ah, dalawa. Kaya pala makapal.
Nako. Kung matitikman nyo lang yung adobo, napakasarap.
Di ba malat?
Dami. Ba? Ayos lang.
Malat.
May kapartner na kanin.
Kamukha mo na si Diego, kuya. Salvador.
Ang layo naman.
Hindi, gwapo rin si Diego eh.
Ang layo.
Mm.
Kuya Diego, nasan ka man ngayon? Magparamdam ka. <laughs>
Pumunta ba kailangan siya sa ano? Sa Sunday?
Sunday. Hindi naman. Stunt lang.
Ah.
May ibang schedule yung mga artista. Sila, mga ano lang. Extra extra, mga goons. Ganun. Matindi po yung preparation namin sa movie. Ilang months na to. Hindi siya minadali. Katulad ng iba, minadali. Tinipid na, minadali pa. Ito, binubuhusan ng quality, oras. Mahirap kasi mabitin ka.
Parang Titanic.
Mm.
Titanic, tagal ginawa yun.
Ilang taon yun nag-prepared?
Grabe. Pero pag napanood mo, ganda, no?
5 yata.
Oo, the best.
Ganda.
Sa lahat nga ng movie, yung pinakagusto.
Mm. 5 years yata.
Gusto ko, pag napanood nila tong babaeng ayaw mamatay, perfect, wala silang maipipintas.
Mm.
Kaya sabi ni Direk Ron, yan yung gusto ko.
Ilang milyon yung props nun, kuya?
Mahal yun.
Ah, mahal yun kasi barko na yun.
Hindi lang milyon ata yun eh.
Ilang square meter yun, ilang ektarya ng swimming pool.
Ilang billion siguro yun, no, kuya?
Mm.
Binutas nila.
Hmm.
Kuya Ryan, billion yun siguro, no?
Hindi lang, million lang siya.
Hindi, yung mga binili mo pang mga gamit.
Nasa Google.
Tapos paggawa.
Nasa Google. Kung magkano.
Sabay, sasabihin niyan kasi permit yun, di ba?
Dollar yun eh.
Oh, yung totoo-totoo pala yun, totoong buhay.
Grabe.
Mm.
Story pala yun kasi
Nine, ano yun? 1913 nangyari.
yung movie na yun pagkatapos, eh, yung matanda na yun si ano, yung babae, oo.
Si Rose.
Binida na lang pala niya nangyari.
1913 siya.
Pero yun.
Sa Pacific Ocean.
Mm, pero yung kwintas nandiyan 'no? Okey.
That's around 13,000 feet.
Mm.
Tanda ko pa. Lalim. Si Leonardo DiCaprio bida dun.
Mm.
Na dati, hindi talaga siya dapat.
Bakit?
Yung panahon ni Leonardo, yun yung lumalabas-labas na siya sa mga sinihan.
Mm.
Ang ginawa ni James Cameron, yung director, pinatawag yan.
Mm. Hmm.
O di, mag-audition na, no?
Mm.
Parang ordinaryong kwarto lang.
Mm.
Binigyan ng script ni James Cameron. Ang ginawa ni Leonardo, mayabang eh, pogi, tapos may mga parang may narating na ba?
Mm. Mm.
Ayaw daw niya kasi siya, ayaw daw niya ng audition pa, ganun.
Mm.
Ang ginawa ni James Cameron, 3 taong kong ginugol ang buhay ko dito sa script na to.
Kuya Pro.
Tapos hindi mo, parang gusto kasi niya screen test.
Mm.
Mm-mm.
Yung parang aarte-arte ka lang camera. Tapos hindi mo ako susundin, wag na, umalis ka na, lumabas ang pintuan si James Cameron. Sinundan siya ni Leonardo. Yeah, basta hindi ganun eksakto ah. Basta ang sabi sa interview, English kasi eh, hahanap ng iba dapat.
Mm.
Ang ginawa, umano, umaga parang bumalik si Leonardo. Tinanggap niya. Kasi naano siya eh, napahiya siya eh. Parang, ah, ganun ba?
Mm.
Ganun. O, sige, sige. Ayun.
Pero ang galing ng acting niya.
Hindi sana magiging global leading man si Leonardo kung walang Titanic.
Mm. Sumikat siya nun, 'di ba?
Sikat siya. Napanganga silang lahat dun kay James Cameron eh.
Doon din sumikat si James Cameron, kuya.
Madami din. Hindi lang yun.
I mean, nauna pa.
Noong mga panahon na yan, sikat sikat na si James Cameron yan.
Maalat.
Tama lang ah. Basta maraming kanin.
Parang kasi matabang kanina, dinagdagan ko ng tuyo.
Ang dami nila natutunan, no?